Hello mga Lods! Paano kamusta? Ayan. Good afternoon everybody. Merry Christmas sa mga may sa mga namamasko, sa may Pasko. At saan man tayo naroroon, anong bansa man tayo, basta may Pasko, mga Lods, Merry Christmas sa inyo. Another day, another vlog tayo ngayon. Ayan. Di, kanina nasa Robinson kami. So wala doon ang aming pinanonood, kaya lipat kami dito sa S M. Nagpark kami sa Robinson, punta kami sa S M ngayon. Ayan mga Lods, tingnan nyo. Ayan, ayan. Ayan. Alam nyo ba kung bakit maraming bata? Common, common, makita nyo may mga dala silang bata. Tinanong ko ang isang magulang, dalawa, tatlong magulang. Bakit ka ako nasa S M sila ngayon? Alam nyo ba ang sagot? Ang napamaskuhan ng kanilang mga anak ay pamimili nila ng remembrance. Ayan. Yun ang ibibili nila sa mga bata. Pero sa mga gustong pumunta rito sa S M Pampanga, sobrang daming tao, magpabukas na lang po kayo. At mahihirapan kayo mga Lods. Sa totoo lang, napakaraming tao. Kaya ako hinihingal dahil nala-, naglakad kami Robinson to S M. Ayan. Ayan ang puno. Lahat po ng mga ano dito. Mga fast food dito, puno. Lahat ng fast food puno. Ang bagong, ito bago lang to, one month pa lang to ino-open. Panda Express, puno din po mga Lods. Ayan. Napakaraming tao <laughs> para bata. Nakakatakot dahil alam nyo na ngayong panahon na to, uso ang mga ano, uso ang sipon, ubo, alam nyo na. Ayan, pero wala silang takot, nandito sila ngayon. Kasi masaya nga naman eh. Masaya sila, kaya ano pa hinihintay natin kung gusto nyo man. Punta na kayo sa inyong malalapit na mall. Okay. Bye-bye mga Lod. See you mamayang seven P M. Mamayang seven P M, magkita-kita tayo live ako mga Lods. Magla-live tayo. Bye-bye. See you later.